Pag-usapan naman natin ang obedience o pagsunod sa ating Diyos. Nais ng Diyos to. Alam nating tama ito at marapat lang gawin. Pero bakit nga ba nag-struggle pa tayo sa kabila ng mga kaalamang ito? Maraming dahilan sa struggle natin sa pagsunod sa Diyos. Isa na sa mga ito ang katotohanan na ang tao ay likas na makasalanan. Ibig sabihin niyan, hindi lang sa nakakagawa tayo ng kasalanan, ginugusto pa natin to. Kaya nga may kasabihan na kung ano ang bawal, eh yun pa masarap. Bukod doon, nandyan din yung kadalasang mapilit tayo sa gusto natin na para bang mas marunong pa tayo sa Diyos. Yun bang hindi mo maisuko ang alam mong mali dahil yun na nga, yun na nga ang gusto mo. At tingin mo, yun na ang mainam para sa'yo. Idagdag pa natin yung kakulangan sa pagkakilala sa Diyos. Oo, minsan hindi natin lubos na mapagtiwalaan ang Diyos dahil hindi naman natin lubos na kilala ang Diyos. O parang ganito, yung magpapagawa ka ng gamit sa isang tao na duda ka kung kaya ba o hindi, parang iniisip mo na, naku, wag na lang. Ganyan din tayo sa Diyos eh. Pag gusto natin ang gusto ng Diyos para sa atin, sumusunod tayo. Pero kapag salungat na sa gusto natin, eh madalas, mas matimbang yung gusto natin kaysa sa manampalataya tayo sa Diyos. Tandaan mo na ang pagsunod ay parang pagbuo ng isang puzzle. Sa umpisa, hindi mo mawari kung saan mo ilalagay yung mga pyesa. Minsan pa nga, akala mo tama na yung kinalalagyan. Ayun pala, mali. Adjust na naman. Pero habang nailalagay mo ang mga pyesa at palapit na ng palapit mabuo, nauunawaan mo na ang magiging itsura. At mas madali na ang paglalagay ng mga pyesa kasi iilan na lang yung natira at halos kita mo na ang itsura ng binubuo mo. Laging tama at pinakamainam ang pagsunod sa Diyos. Salungat man ito sa gusto mo, hindi mo man lagi maintindihan o kaya merong malaking sakripisyong kapalit. Sana matutunan natin ang kahilingan sa Diyos na sinabi sa Salmo. Panginoon, ituro niyo sa akin ang inyong pamamaraan at susundin ko ito ng may katapatan. Bigyan niyo ako ng pusong may takot sa inyo. Kahit ang plano ng pinakamatalinong tao ay sasablay, pero ang kalooban ng Diyos ay laging mainam at laging maaasahan. Sumunod ka lang. <laughs> Oo, kahit sa mga panahong hindi mo lubos na maintindihan. Dahil balang araw ay makikita mo ang tunay na biyaya ng pagsunod. Huwag kang susuko. Mabubuo mo rin ang jigsaw puzzle mo. Asa ka pa.